Pwede maabala?
Sige po.
Ayan. Ako po si Daddy Frankie.
Ay, Daddy, hello po.
Oh. Mamimigay akong limang libo.
Ay, perfect.
Oh, isa, sa isang tao ngayon.
Ay, perfect.
Kailangan nakasubscribe sa YouTube channel oh ni Daddy Frankie. Okay, isang cellphone lang. Eh mga kababayan, mga kabarangay, no? Si Daddy Frankie nandito ngayon sa Alcala, Pangasinan. Maghahanap po si Daddy Frankie ng mga kababayan natin dito sa Alcala, Pangasinan na nakasubscribe kay Daddy Frankie. Ngayon mga kababayan, pag natagpuan kita na nakasubscribe ka kay Daddy Frankie, may limang libo ka. At pag hindi ka nakasub- nakasubscribe, five hundred pesos. So, samahan niyo ako mga kababayan kung sino kaya ang masiswerteng makakatanggap ng tag limang libong piso. Tama ang narinig mo kabayan. Basta nakasubscribe ka, may limang libo ka pag natsyempohan ka ni Daddy Frankie. So, sino kaya? Samahan niyo ako. Diretso tayo sa video. Tay, pwede magtanong?
Po yan.
Anong lugar po ito?
Alcala po.
Ah, Alcala, Pangasinan? Oo. Oh. Tay, kilala niyo po si Daddy Frankie?
Kayo po.
Ako po yun. Tay, naghahanap ako ng nakapalo kay Daddy Frankie or nakasubscribe.
Ako, wala po. Hindi ko dala yung cellphone ko, sir.
Sayang. Sayang, bibigyan ko sana ng limang libo yung matag mahuli kong nakapalo kay Daddy Frankie.
Nakapalo ako sa inyo, sir.
Oh.
Kaya lang wala pong cellphone.
Wala yung cellphone. Sunod na magkita tayo, sir. Sana makita ko ano.
O, sige po.
Oh, sige.
Salamat po.
Oh, sir, para sa'yo. Oh, ito pa, sir.
Thank you po. Thank you po.
<laughs> God bless po. Pangalan niyo, sir?
Nolita Sani po.
God bless po. Thank you.
Thank you po.
Ayan, salamat.
Welcome po.
Okay. Ayan. Wala yung uh, cellphone niya, kabayan, mga kababayan. Kailangan makita natin para maging transparent din tayo sa mga uh, hinahanap natin. Mag-U-turn ka. Alcala, Pangasinan. Tama yung narinig ninyo, mga kababayan. Mga kabayan, pwede magtanong? Pwede magtanong?
Opo.
Huwag po kayong mag-alala, hindi ako masamang tao. May cellphone kayo dyan. Namimigay ako ng limang libong piso sa nakasubscribe kay Daddy Frankie.
Wala kaming dalang cellphone po eh.
Kilala niyo si Daddy Frankie?
Opo.
Ipakituro mo nga kung sino si Daddy Frankie sa mga kasama ko.
Hindi po yan.
Sige, pag naituro mo si Daddy Frankie, may limang libo ka. Ha? Sayang.
Kayo po yun eh.
Ha? Ako? O sayang, no? Kung uh, dala mo sana yung cellphone mo, ano? At nakasubscribe ka, may limang libo ka. Pero dahil naituro mo si Daddy Frankie, meron kang five hundred pesos.
Pangalan mo, ma'am?
Bea po.
Nanay Bea. <laughs> Ma'am Bea, <laughs> kumusta po kayo?
Opo. Okay lang po.
Ang init.
Opo.
O, sige, silong na po kayo.
Kasama ko yung mga anak ko.
Mga anak niyo po. Thank you, ma'am. God bless po.
Ingat po kayo.
Okay, thank you. Sino kayo?
Hinanap talaga.
<laughs> Ha? Hinahanap talaga niya, pero naituro niya eh, no? Ha? Eh, mga kababayan, ha? Hindi tayo titigil dito hanggat hindi tayo nakahanap ng pagbibigyan ng limang libo. Pero hindi na, hindi pa rin sila talo, mga kababayan. Kaya na aking sinabi, kahit hindi ka uh, nakasubscribe o nakapollow, may limandaan ka. Pero much better kung nakasubscribe ka or nakapollow ka para mayroon kang limang libo. No? Sige, banti pa. Maghanap ka. Yung mga tao dyan, lumalaban ng parehas, naghanap buhay. Nay, magkano pinya?
Singkwenta lang, sir.
Ay, singkwenta ito? Ito, singkwenta? Ma- ma- matamis ba to?
Singkwenta po. Yun, sir. Opo.
Oh.
Yung inaano po kasi yan.
Ha?
Napaligtad yan kanina.
Nay, cellphone mo ba yon?
Opo.
Kilala mo ba si Daddy Frankie?
Opo.
Oo. Oh. Nay, naghahanap ako ng tao na nakasubscribe kay Daddy Frankie. Pag nakasubscribe ka or nakapollow ka, may limang libo ka. Pwede makita?
Ay, matagal na kasi hindi ako nanonood, sir.
Ha?
Noon yun, nanonood ako kay...
Hindi, naka, hindi ka nakasubscribe, nakapollow ka.
Yun po, nanonood po ako.
Nay, nay, nakapollow ka or nakasubscribe ka?
Hindi po kasi ako nagpapalo minsan eh.
Sayang.
Pero nanonood po ako sa ano niya.
Bakit ka hindi nag-follow? Ha?
Sayang nga po eh.
Ha? Sayang. Pero okay lang, Nay.
Sayang.
Hindi ka pa rin talo dahil may five hundred ka.
Ay, maraming salamat po, sir.
Pang pangalan mo, Nay?
Gina po.
Sun- sana, Nay Gina, sunod na magkita tayo. Nakasubscribe or nakapollow ka na.
Ah, sige po.
Nay, kasama ka sa video, kaway ka.
Hello po.
Ayan, maraming maraming salamat, Nay Gina.
Maraming salamat po, sir.
Okay po. Anong lugar to, Nay?
Ay, Alcala po.
Alcala, Pangasinan. God bless po sa mga kababayan natin dito sa Alcala.
Salamat po ng marami, sir.
Ha?
Sayang.
Ano?
Sayang ka ko po.
Oh, so pagbalik ko, nakasubscribe ka na.
Opo.
God bless po. Ayan.
Maraming salamat, sir.
Okay po. Ah, sige.
Salamat po ng marami, sir. Sayang.
Followers po.
Thank you, thank you. Salamat. Ay, may sound.
Hi, Nay. Kumusta po? Pwede makipagkaibigan? Pwede ibahin natin yung sound saglit? Nay, ako si Daddy Frankie.
Ay, <laughs> hello po.
Uh, Nay, mamimigay ako ng...
Pera po.
Opo. Basta nakasubscribe ka kay Daddy Frankie. Namimigay ako.
Nagpa-follow din nagpa-follow din po ako minsan, sir.
Ha? Nakapalo ka.
Minsan lang po.
Okay, Nay. <clears throat> Baka ikaw na yung hinahanap ko. Pag nakasubscribe ka kay Daddy Frankie, may limang libo ka. Pwede bang makita, Nay?
Hindi ko na alam yun.
Ha? Nay, sa YouTube, Nay.
Sa YouTube po. Lang po, sir.
Yan. Daddy Frankie, search mo. Mga kababayan, baka si nanay na yung hinahanap ko.
Daddy Frankie. Sir. Daddy Frankie.
Hindi nakasubscribe si nanay.
Hindi po. <laughs>
Ha?
Scroll down. Click nyo yung isang video nyo. Ay, hindi.
Ayan, Nay, sayang. Ito yan, Nay, oh. One.
Ay, hindi po ako nag-ano, nag, nag-ano lang po ako, nagko-comment lang po ako.
Then, oh, ah, all.
<laughs> Nagko-comment lang po ako.
Ayan. Okay, Nay.
Yun po.
Tapos, ayan na, pwede ka na mapanood, Nay. Sana, Nay, sa susunod na magkikita tayo, ah, nakasub-, ah, naka-follow ka at nakasubscribe ka na, ano? Pero hindi ka pa rin talo, Nay. May five hundred pesos ka.
Ay, thank you po.
Ayan.
<laughs>
Nay, salamat. Pangalan po ni Nanay?
Jennifer Pihoro po.
O, ilan anak niyo po?
Lima po.
Ah, lima. Ang trabaho ng asawa?
Bu- sa bukid po.
Ah, sa bukid. O, sige, Nay. Salamat po. God bless po.
Thank you.
<laughs> Ang tahimik ni Nanay, mga kababayan. Hello po. Uy, hello po.
Frankie, Daddy Frankie, nakapala ko, sir.
Hello. Nakapalo ka.
Oo, oh, sir.
Nakasubscribe ka.
Oo.
O, tignan natin to, mga kababayan. Ano pangalan ni sir?
Jeffrey, Jeffrey Dundo.
Ha?
Jeffrey Dundo.
Jeffrey Dondo.
Yes, sir.
Sir, naghahanap ako na nakasubscribe kay Daddy Frankie.
Oh, ni kami dalawa ng asawa ko, naka naka Frankie kami dalawa.
Okay. Oh.
Naka Frankie.
Hello po. Sir, pag nakasubscribe ka, may limang libo ka.
Hmm.
Yan. Kaya mga kababayan, oh, sige, tignan natin.
Pa paano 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 paano?
<clears throat> Men, tignan mo kung nakasubscribe kay Daddy Frankie.
Oh.
Pakita mo, kailangan makita rin ni sir. Sir, tignan mo.
Oh, kaming dalawa ni at misis ko eh.
Yan.
<laughs> Oh, kaming dalawa na.
Ah, misis niyo po. Wow.
Binabantayan, sir.
Okay. Yan, tignan mo, sir, ha. Pakita nyo. Para transparent tayo. Yun lang hinahanap ni Daddy Frankie, mga kababayan.
Oh.
Basta nakasubscribe ka, may limang libo ka.
Yes, sir. Yes, sir.
Oh, nak nakita kita eh.
Isang video lang.
Nak, nak, nakilala kita.
Click mo lang isang video. Ay, sayang. Ayan, sir, hindi pa nakasubscribe.
Ay.
Oh.
Naroon.
Eh, atan sumasla kami sakit.
Ay, sa, sa, sa music.
Hindi, ayan po. Hindi pa nakasubscribe, oh.
Ah, subscribe, dapat si subscribe.
Ah. Opo, pindot lang, walang bayad yan mga kababayan.
Oh.
Marami kasi akong natatanggap na message na may bayad daw.
Pero, pero nanonood, pero nanonood ako eh.
Subscription po yon.
Ay, subscribe lang.
Subscribe lang po. Opo, ayan. Ayan.
Pero, pero nap, napapanood ko yun eh.
Kimulatan na.
Ayan. Pero huwag kang magala.
Palagi.
Ang pangalan niyo ulit, ma'am?
Eh, si, si, Cecilia.
Cecilia po.
Si sir. Ilan ang anak niyo po?
Jeffrey Dundo. Apat.
Apat, sir.
Apat. Pero hindi pa rin kayo talo, may five hundred kayo.
Thank you, sir.
Ayan. <laughs> Ano? Ito pa, sir. Ayan. Basta mga kababayan, yung hinahanap ni Daddy Frankie, simpleng-simple lang. Basta nakasubscribe ka sa aking YouTube channel, may limang libo ka. Di ba? So ano pang hinihintay mo, kabayan? Kung kailangan mo ng limang libo, mag-subscribe ka na para sunod na magkita tayo. Baka ikaw na ang taong hinahanap ni Daddy Frankie. Shoutout po sa atin lahat. Sticker! Bigyan sila sticker. Hanap pa tayo. <laughs> Hello po! Hi po! Kumusta po kayo? Yan, thank you po. Hanap pa tayo rito mga kababayan. Hi po! Kumusta po? Pwede magpagupit?
Pwede po.
Pwede pa off muna yung sounds?
Eh, sige po.
Okay lang?
Ay, sorry po. Naka-live po kami.
Ah, okay lang, no problem. Basta wala lang sounds, okay lang? Pwede maabala?
Okay po.
Sige po.
Pwede po.
Ayan. Ako po si Daddy Frankie.
Ay, Daddy. Hello po.
Oo. Mamimigay akong limang libo.
Ay, perfect.
Ay, perfect.
Oh, isa, sa isang tao ngayon.
Ay, perfect.
Ano po gagawin?
Kailangan nakasubscribe sa YouTube channel ni Daddy Frankie.
Oh my God.
Okay, isang cellphone lang. Basta nakasubscribe.
Bakla, check nyo.
Ha? O, sige.
Baka, bakla, check mo na, dalian mo.
O, sige, tignan natin.
Cellphone mo.
Ha? O, sige. Kung sinong una makapagpakita sa akin ng nakasubscribe kay Daddy Frankie.
Bakla, five thousand nine, ilang rebanda yan.
Ha? O, sige, tignan.
Isang cellphone lang po o lahat ng cellphone?
Ha? Hindi, kahit isa lang.
Dali.
Basta nakasubscribe ka, may limang libo ka.
Hindi ako nag-YouTube.
Click mo na.
Sige, click na. Tignan natin.
Parang ka.
Hi guys!
Hindi. Hindi.
Oh, wala.
Sayang.
Bakla sa akin nga.
Oh.
Tignan mo.
Oh, sige kay ma'am. Oh, pa, anong gagawin mo dyan? Ha? Pero kahit hindi ka nakasubscribe, may limang libo ka.
Subscribe pala.
Ay, ay limandaan ka.
Thank you. Ah! Thank you po.
Eh? Kailangan may nakasubscribe.
Hello po. Ayan, follow niyo na po si Daddy Frankie po ba?
Yan. Shout out po sa lahat na nandyan.
Oh my God.
Na nanonood. forty thousand live viewers.
Tignan ko nga din.
Kumusta po kayong lahat yan?
Bakla yung cellphone ko. Tignan mo, check mo.
Oh. Sila.
Tignan ko nga po, wait lang po.
Oh, sige, sige. Tingnan. Hindi ah. Tingnan namin. Oh, sige.
Ay.
Wait, ay nala, naka ano? Ano pong name, kuya?
Daddy Frankie.
Daddy. Ganyan po ba?
Tingnan mo, tingnan mo.
Frankie.
Latest vlog. Yan, sige. Ay, hindi.
Ay, hindi.
Sayang. Oh. Oh, pero hindi ka pa rin talo dahil may five hundred ka.
I-click ko na lang po. Ay, thank you po!
<laughs> Ano masasabi mo nakatanggap ka ng uh, five hundred?
Ay, barangay! Maraming salamat po!
Eh.
<laughs>